Annabelle Rama, apektado ng husto sa kalagayan ng manugang na may leukemia. At Kris Bernal, inaming na-diagnosed siya ng postpartum depression. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, hanggang ngayon ay hindi makapaniwala si Annabelle Rama ng dapuan ng sakit na leukemia ang kanyang manugang na si Alexa Gutierrez, misis ng kanyang anak na si Elvis Gutierrez. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Annabelle ang picture ni Alexa na halos kalbo na at may nakakabit na tubo sa bandang leeg pero napakaganda pa rin. Sa kanyang caption, sinabi ni Annabelle kung gaano siya kaapektado sa kalagayan ni Alexa, lalo na at napakabait umano nitong manugang at napakasinop sa asawa at mga anak nito. Sinabi pa ni Annabelle na parang anak na ang turing niya kay Alexa dahil matagal itong tumira sa kanya kahit noong girlfriend pa lamang ito ng kanyang anak hanggang sa ikasal at magkaanak na raw ito ay magkasama pa rin sila sa bahay kaya't alam niya raw na gagaling ito. Ayon pa rin kay Annabelle, habang pinasusulat niya ang caption sa kanyang post ay hindi niya napigilang hindi maiyak, sabay sabi nito ng I love you Alexa. Huwag umano ito mag-alala kung kalbo man ito dahil ito raw ang pinakamagandang kalbo. Pero wala pa isang oras ay tinanggal na rin ni Annabelle ang kanyang post, bagamat mababasa pa rin sa comment section ang nasabing post nito. Samantala, sa isa pang balitang showbiz,